Maliit lang po talaga yung battery ng Mitsubishi Xpander. Ang tamang sukat po sa kanya, NS40. Etong nasa video, Yokohama Super Premium, ang size nito NS40. Ayan guys. Ganito yung binili ng customer ko kanina para sa kanyang expander. Dito sa kanyang battery terminal, meron siyang extension. Ayan guys, oh. Parang pampakapal ng battery terminal. Sa mga expander na sasakyan, maliit lang po yung pinakaklam niya kaya hindi nyo na kailangan gamitan ng extension. Sakto lang yung pinaka-battery terminal niya. Ayan, payat lang dapat. Kaya kanina, tinanggal na natin yan guys. So binigay na lang din ng customer sa akin. Kasi kung minsan may naghihingi dito, ibinibigay ko lang din yan guys. Pero yung ibang mga bateryahan dyan, binibenta pa to. Tapos tingnan nyo tong nasa Amaron, ang size nito NS60. Makapal yung pinaka-battery terminal niya, mataba. Ayan guys, oh. Pero yung NS40 ng Amaron, manipis lang din siya. Parehas lang din itong nasa Yokohama. Ngayon guys, meron kasing ibang customer gustong mag-upgrade ng battery. Gagawin nilang NS60, mas malaki. Ito kasi NS40 lang, tapos gagawin nilang NS60. Ito kasing NS60 na Amaron, malaki yung battery terminal niya. So hindi kakasya dun sa clamp ng pang-expander. Hindi ko lang alam kung meron ding Amaron na yung may extension yung battery terminal para po pwede siya sa maliit na clamp tsaka pwede rin sa malaki. So ayun lang guys, salamat.